Na, si patatas niya ni ka. Baka pa
Ah, patatas, kunin mo na. Iwan mo na si Anika. Ayan po. Shout out, Jojo. Andito kami ngayon. Jo, tingin kay Lola. Dahil day off namin. Kinuha lang yung patatas, anak. Ayan, kinuha yung patatas. O, ayan. Shout out.
Lola!
Po.
Abay dyan!
Abaya. Oo, ayan. Sige na, bilisan nyo na. Oh.
Hi guys! Dito kami sa
Ah, shout out. Mga kasara cute. Andito kami sa... Ah, yes! Opo. Takbo ka, Anika, takbo. Run, run, run. Habulin mo si Jojo. Ayan. Doon tayo kay Macman sa pinagbilang ko ng mga jacket muna. Ayan. Nagsisimula na naman ang Sarah Cute T V. Ayan. Huwag kayo dyan. Mahal dyan. Eh, doon na nga ni. Mahal dyan. Huwag kayo dyan. Mahal dyan. Doon nga maraming libre. Diyan kayo. Ah, dito. Ayan na po. Ang mga alam, yes. Ah, oh, okay. I buy. This, this, this. Here, here, in. Dito nga kasi kayo. Mga impacta militar na to. Oy! Mga impacto kayo dito. Sabihin niyo.
Mama! Dito!
Shout out po kayo mga kabayan. Shout out po.
Ito ang kapag
Ayan. Ay, wala yung A T M natin. Ayan. Guys, dito guys. Guys, dito tayo sa tatlo, sampu na sapatos guys. Ayun guys, oh, ang gaganda ng mga bag guys. Tara.
Diyan guys, may tag tatlo sampo.
Guys, tara. Ala, sa mga nandito sa Riyadh, tara dito po tayo. Come here, here, here. Jojo, here first. I will see the bag first. Here. Assalamualaikum. Ayan o. Oh, More bag. Oh. Ayan. Oh, not good.
Check, check, check.
Not good the color.
في هذا سبول شيل هذا.
Sports. Get it the yellow, baby. Oh, this one yellow. Nice.
Yellow ata ito.
Yellow, this one.
Ay. Ah, wala siyang ano.
Broken.
Pang boy.
Oh, yalla, yalla. Kulo sili acan online. Okay.
Parang cute.
Oo. Puro naman may mga tama.
Hmm. Eh, mapya pansugol bara.
Ito maganda siya, O M K, kaso may tama.
Pang part-time sana.
Po, not good yung color.
Hi, brother.
Hello, ayan po at ako'y mamimili at ng mga paninda. Yan, ana shop online. Okay. Ana shop what's in tasya na alatol malum.